Hello guys, ito po pala yung mga alaga ko manok. Lahi po nito is Hulo, Jutako Tanaka. At ito pong mga sisiw is Shamo. At meron po akong problema ngayon. Meron po kasi akong sisiw na matanglay. Ayun po siya, oh. Ano po yung mainam na ipapainom po dito? Meron po akong ginawa na herbal. Pinakuluan ko po yung oregano. Na ano ko din, nakita ko po sa YouTube. Dito sa YouTube. Gawa na po na malayo yung bayan dito is may nakita po akong oregano. Ayun lang po yung pinainom ko. Nilagay ko po dito sa tubigan nila. Yan po.